Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dumadaloy ang enerhiya ng Mayo eight, Scorpio, ikaw ay inaanyayahan ng kalawakan na pumasok sa mas malalim na pagsisiyasat ng iyong kalooban, habang binibigyang halaga rin ang kahalagahan ng koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang panahong ito ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang katahimikan at puwang upang mapagnilayan ang mga nangyayari sa iyong buhay, mga kaganapan na maaaring tila simpleng detalye lamang sa mata ng iba, ngunit sa iyo ay puno ng kahulugan at pagkakataong matuto. Ang kalmadong daloy ng araw ay tila nagpapahiwatig ng isang mas mataas na layunin na hindi lamang ang magpatuloy, kundi ang umunlad sa gitna ng katahimikan at koneksyon. Ang likas mong kakayahan na magtimpi at mag-isip ng pangmatagalang solusyon ay higit na magniningning sa araw na ito. Hindi ka basta-basta natitinag, Scorpio. Ang iyong diskarte ay parang alon na unti-unting sumusulong ngunit may kapangyarihang magbago ng anyo ng dalampasigan. Ito ang panahon upang yakapin ang iyong likas na talino at malikhain mong diwa. Huwag kang matakot gumamit ng mga bagong ideya at mapanlikhang pamamaraan sa mga gawain mong hinaharap. Ang bawat pagsusumikap mo ay may potensyal na umantig ng damdamin at makapagbigay linaw sa mga taong matagal nang naguguluhan sa sarili. Huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng iyong pag-isip, ang iyong mga ideya ay may kakayahang magpagaling, magpatahimik, at magbukas ng bagong pananaw para sa mga nakapaligid sa iyo. Ang pagkakaroon ng introspeksyon ay napakahalaga sa panahong ito. Sa iyong pagninilay, maaari mong mapansin na ang damdaming nagbibigay ng kapanatagan ay hindi lamang nakatutulong upang mapayapa ang iyong isipan, kundi ito rin ay nagsisilbing gabay upang malinawan ka sa kung paano mo pakikitunguhan ang iba. Kung sa mga nagdaang araw ay tila may kalituhan sa iyong damdamin o may agam-agam sa mga ugnayan mo, ngayon ay mainam na panahon upang muling hanapin ang gitna, ang sentro ng iyong pagkatao kung saan matatagpuan ang katahimikan at katiyakan. Maaaring may mga bagay kang pinagdadaanan na tahimik mong binubuhat, at sa pagharap mo sa katahimikan, doon mo tunay na makikita ang katotohanan ng iyong damdamin. Isa ka sa mga nilalang na may likas na kakayahang makaunawa ng lalim ng emosyon ng iba. Ito ay isang biyaya na hindi tinataglay ng karamihan. Ngayon, ang pagkakabukas ng pintuan para sa pakikiramay at pagdamay ay lalong lumalawak. Maging bukas sa pagbibigay ng iyong oras, tenga, o simpleng pakikiramay sa mga taong nasa paligid mo. Maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit ang iyong presensya lamang ay nagbibigay na ng aliw sa mga nangangailangan.
Ang mga maliliit mong kilos ng kabutihan ay tila bituin na nagbibigay liwanag sa madilim na gabi ng isang taong nawawalan ng pag-asa. Minsan, hindi mo na kailangan pang magsalita, ang iyong presensya, ang iyong malasakit, ay sapat na upang makapagpagaan ng bigat ng damdamin ng iba. May pagkakataon kang ibahagi ngayon ang iyong pananaw sa isang paraan na makabuluhan at kapaki-pakinabang. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na magsalita, lalo na kung alam mong ang iyong sasabihin ay makatutulong upang mapalawak ang pang-unawa ng iba. Ang bawat salita mong binibitawan ngayon ay may bigat, may kapangyarihang magbukas ng puso at isipan. Maging matatag sa pagsasabi ng iyong panig, at siguraduhin na ang iyong layunin ay hindi upang makipagtalo kundi upang makapagbigay liwanag. Sa pagbabahagi mo ng iyong karunungan, mas lalo kang tumitibay at nakapaghahasik ng inspirasyon sa kapaligiran mo. Sa aspeto ng iyong kabuhayan, maaaring may mga bagong ideya kang sumulpot na tila hindi pa buo sa ngayon, ngunit huwag kang mawalan ng loob. Ito ang simula ng pag-usbong ng mas matatag na pundasyon sa iyong kinabukasan. Magsimula sa maliliit na hakbang, ang mahalaga ay may direksyon ka. Kung ikaw ay may proyekto o plano na matagal mo nang iniisip, ngayon ay magandang panahon upang ito'y simulan. Ang mga ideya mo ngayon ay maaaring hindi pa ganap na pino, ngunit may potensyal itong lumago basta't patuloy mong alagaan. Pagdating naman sa personal na relasyon, ang kakayahan mong makinig at makaunawa ay magiging daan upang mas lalong lumalim ang iyong koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Maaaring may isang kaibigang kailangan ng iyong pag-unawa o isang mahal sa buhay na tila naliligaw ng landas. Hindi mo kailangang itama agad sila, ang kailangan lang ay iparamdam mong andyan ka, handang makinig at umalalay. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay luntiang esmeralda, isang kulay na sumisimbolo ng kagalingan, emosyonal na balanse, at masaganang enerhiya. Suotin mo ito o isama sa iyong paligid upang mas mapalakas ang iyong likas na kakayahang gumaling at magpagaling. Ang maswerteng numero mo ay labindalawa at tatlumput isa. Kung ikaw ay may kailangang piliing petsa, oras, o numero ngayon, isaalang-alang ang mga ito. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang simpleng pagbibigay ng oras sa iyong sarili upang magmuni-muni, kahit ilang sandali lamang ng katahimikan sa isang tahimik na sulok, o ang pagsulat ng iyong damdamin sa papel, ay makatutulong upang mas mailabas mo ang anumang kinikimkim sa loob. Bilang pangwakas, Scorpio, ang araw na ito ay hindi lamang ukol sa mga bagay na kailangan mong tapusin o mga ugnayang kailangang alagaan. Ito rin ay ukol sa iyo, sa iyong pangangailangan na muling bumalik sa sarili, sa iyong pinagmulan, at sa iyong katotohanang hindi mo kailangang laging maging matatag. Sa katahimikan ay may lakas. Sa kabutihan mo sa iba ay may kapangyarihang bumalik sa iyo bilang biyayang mas malalim kaysa kayamanan. Hayaan mong ang bawat hakbang mo ngayon ay maging buhos ng pag-asa para sa iyong kinabukasan. Ang kalawakan ay hindi nagsasalita ng walang dahilan. Ngayon, nakikinig ito sa bawat tibok ng puso mo.
Pakinggan mo rin ito. Sa iyong pananatiling totoo sa sarili mo, doon mo tunay na makikita ang lakas na hindi kailanman mawawala. Magpatuloy kang maging ilaw sa gitna ng dilim, at huwag mong kalilimutan, ang paghilom ay nagsisimula sa pagtanggap ng sarili. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay hindi lamang basta umiiral, ikaw ay lumalalim, lumalago, at sumisiklab sa sariling liwanag na hindi kailanman matitinag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.